Kapag pinag-uusapan ang pagtuturo ng Biblia ukol sa diborsyo o paghihiwalay, mahalagang isaalang-alang ang Malachi two sixteen na nagsasaad, "For I hate divorce, says the Lord, the God of Israel." Kahit anong dahilan ng tao para sa diborsyo, hindi ito nangangahulugan na ito ay nais ng Diyos. May dalawang pangunahing dahilan ng Biblia para sa diborsyo: pangangalunya at paghihiwalay ng hindi Kristiyanong asawa. Kahit sa mga ito, hindi hinihingi ng Diyos ang diborsyo. Ang payo ng Biblia ay ang paghahanap ng kapatawaran, pagkakasundo, at pagpapanumbalik ng pagsasama. May iba pa bang basihan para sa diborsyo bukod sa mga nabanggit sa Biblia? Posible, ngunit hindi natin ito dapat ipalagay na ayon sa Biblia. Mapanganib ang magdagdag ng ibang basihan para sa diborsyo maliban sa mga itinuturo ng Biblia. Hindi nangangahulugan na hindi naaayon sa Diyos ang paghihiwalay sa mga sitwasyon ng pang-aabuso o panganib sa buhay. Gayunpaman, ang layunin ng paghihiwalay ay pagbabago at pagsasama ng pamilya, hindi agad na pagpapasya para sa diborsyo. Dapat tandaan na ang pagsasabi na hindi biblikal ang ibang basihan para sa diborsyo ay hindi nangangahulugan na dapat manatili sa isang mapanganib na sitwasyon ang isang tao. Sa pagbubuod, ang mga biblikal na basihan para sa diborsyo ay pangangalunya at paghihiwalay ng hindi Kristiyanong asawa. Ang diborsyo ay dapat na huling pagpipilian at dapat pagtuunan ng pagbabago at pagsasama ng pamilya.